Welcome to Breaking News Channel.
Sa patuloy na agawan ng teritoryo, nagbabala ang China sa Pilipinas na kung magkakamali ang Pilipinas sa sitwasyon, ay tutugon at ipagtatanggol ng China ang kanilang karapatan. Pumalag naman dito ang Pilipinas at patuloy na palalakasin ang mga kakayahan ng Armed Forces of the Philippines. Patuloy naman ang pag-uusap ng Amerika at Pilipinas para sa pagkuha ng mga F sixteen fighter jets para sa Philippine Air Force. Sinabi ni Defense Secretary Gibo Teodoro na malamang na ang Pilipinas ay magsasagawa ng higit pang West Philippine Sea Patrol kasama ang iba pang mga bansa. Ayon kay Teodoro, kabilang sa mga bansang nagpahayag ng pagnanais na magsagawa ng Joint West Philippine Sea Patrol kasama ang Pilipinas ay ang France, Canada, India, United Kingdom at New Zealand.
France, India, uh, Canada, the U K, uh, New Zealand. Uh, this is because uh, they see really the uh, cumulative value of working together towards a free and open Indo-Pacific and a rules-based international order.
Mm-hmm.
And nobody, as I said yesterday, it goes back to show that nobody in the world has publicly uh, proclaimed support for China's uh, quote-unquote appropriation.
Samantala, nag-usap naman sa telepono sina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at si Chinese Foreign Minister Wang Yi noong Miyerkules. Ayon kay Manalo, naging prangkahan ang kanyang pakikipag-usap sa China. Nilinaw daw dito kung ano ang posisyon ng magkabilaang panig tungkol sa ilang issue. Pareho naman daw nilang ipinunto ang kahalagahan ng pag-uusap para matugunan ng mga ito. Pero ayon sa ulat ng State-owned News Agency ng China, nagbabala raw si Wang Yi sa Pilipinas. Anya, kung magkamali daw ang Pilipinas sa pagtaya sa sitwasyon, magsarili man o makipagsabuatan sa ibang mga bansa na may masamang intensyon para manggulo, ay didepensahan daw ng China ang kanilang karapatan at mariin ding tutugon sa mga banta o hamon. Dagdag pa ni Wang Yi, nasa tamang daan daw ang relasyon ng China at Pilipinas kaya't dapat daw maging maingat na kumilos ang Pilipinas. At sa halip na anya'y kumilos sa maling direksyon, dapat daw kaagad na bumalik sa tamang landas ang Pilipinas at gawing prioridad ang maayos na paghawak sa kasalukuyang maritime situation. Itinuturing naman ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, na naging isang positibong hakbang ang naging pag-uusap ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Chinese Foreign Minister Wang Yi.
Pero inalmahan ni Romualdez ang babala ng Chinese Foreign Ministry na dapat maging maingat ang Pilipinas sa pagdidesisyon pagdating sa gusot sa West Philippine Sea. Ayon kay Romualdez, walang pwedeng magdikta sa gusto ng Pilipinas.
We will continue to do so. We are a sovereign country. We will decide what we feel is best for ourselves. No one, but no one can tell us what to do.
Pinabulaanan din ng ambasador na may sabwatan ng Pilipinas at U S para palalain ang tensyon sa rehiyon.
Itanong natin, the question really should be asked, who is doing what? Mm. All of these aggressive moves uh, continue to, to take place, whether we have uh, we have decided to have a, uh, as they, they claim, stronger relationship with the United States or not, and they're still doing the same thing.
Patuloy din ang negosasyon ng Pilipinas at Amerika para sa mas pinalakas na military cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. Isa sa mga pinag-uusapan ngayon ng U S at Pilipinas ay ang pagbili ng mga F sixteen fighter jets, isang eroplanong pangdigma na subok na subok na pagdating sa mga gera na matagal na rin gusto makuha ng Pilipinas.
Matagal na natin gusto yan eh. Kasi lahat ng mga, eh, yung ating Air Force, iniintay na nila talaga to have this, uh, this very, uh, very good aircraft. It's a workhorse. It's been proven to be very uh, effective in defense, uh, the air defense. So we're hoping that we'll be able to close some kind of a deal on the F sixteens because it's still on the table right now.
Ibinigay ang ambasador pagdating sa pagbili ng mga F sixteen fighter jets pero mukhang malapit na ngang mapapasakamay ng Pilipinas ang mga fighter jets na ito. Asa naman si Ambassador Romualdez na aarangkada na ang Maritime Joint Patrol sa West Philippine Sea sa pagitan ng Amerika at Pilipinas kasama ang iba pang mga kaalyadong bansa sa lalong madaling panahon. Dagdag pa ni Ambassador Romualdez, sa ngayon ay hindi pa nag-uusap ang Pilipinas at Amerika kaugnay sa pagsama ng puwersa ng Amerika sa gagawing resupply mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Samantala, ipinarada ng Armed Forces of the Philippines ang mga bagong sandata nito sa ikawalumpu't walong anibersaryo ng A F P. Pero ang mga sandatang ito ay malayong-malayo pa kung ikukumpara sa China. Pero importanteng palakasin ng Pilipinas ang kakayahan ng Armed Forces of the Philippines na itaguyod at panindigan ang external defense ng bansa sa gitna yan ng mga lumilitaw na banta na posibleng makakaapekto sa seguridad sa rehiyon. Ayon yan kay Pangulong Marcos Junior